Alam mo yung pakiramdam na gusto mo yung isang babae, pero bigla ka na lang kinakabahan? Tipong gusto mong makipag-usap, pero parang nawawala lahat ng sasabihin mo? Normal lang yan, lalo na kung crush mo siya o first date nyo pa lang. Kaya sa video na 'to, pag-uusapan natin ang mga simpleng paraan kung paano magsimula ng usapan at mga technique para mas maging confident ka sa pakikipag-communicate. Perfect na 'to kung gusto mong makilala siya ng mas mabuti at baka simula na rin 'to ng something special. Kapag may gusto kang babae, minsan parang blanko ang utak mo, 'di ba? Yung gusto mong kumausap pero hindi mo alam kung saan magsisimula. Don't worry, lahat tayo dumaan dyan. Ang pagiging tahimik o reserved ay hindi kahinaan, lalo na kung galing ito sa disiplina. Pero aminin natin, minsan mahirap pa ring magsalita, lalo na kung may gusto ka. Kaya sa video na 'to, pag-uusapan natin ang limang Stoic-inspired techniques para makausap ang babae nang hindi nawawala sa sarili at nananatiling kalmado. Narito ang limang simpleng tips para hindi ka matulala. 1. Mag-hello, simple pero sapat. Sa Stoicism, tinuturo sa atin na huwag palalimin ang mga bagay na simple. Ang pag-hello ay isang simpleng aksyon, pero may bigat kung galing sa respeto at presence. Hindi mo kailangang magpatawa agad o magpa-impress. Ang totoo, ang isang kalmadong hello ay mas may dating kaysa sa kahit anong pilit na punchline. Dalawa, gamitin ang small talk bilang tulay, hindi bilang maskara. Huwag mo itong tingnan bilang fake conversation. Tingnan mo ito bilang daan para makabuo ng connection. Minsan isang simple, "Ganda ng weather ngayon, no?" O kaya, "Maganda yung suot mo ah," ay sapat para buwagin ang pader ng katahimikan. Walang masama sa small talk, basta totoo ang intensyon. Tatlong tanong ang hilig niya. Makinig, hindi lang para sumagot, kundi para umunawa. Sa Stoicism, mahalaga ang pakikinig. Hindi tayo nakikinig para makasagot, kundi para maunawaan ang mundo ng iba. Tanungin mo siya ng, "Anong mga bagay ang nagpapasaya sa'yo? Ano ang passion mo?" At kapag sumagot siya, makinig na may respeto, hindi judgment. Doon mo makikita ang lalim ng isang tao at mas magaan ang usapan kapag may genuine interest. Apat, hanapin ang common ground dahil pare-pareho tayong may pinagdadaanan.
Sa Stoic mindset, alam nating ang bawat tao ay may kanya-kaniyang laban. Pero minsan, may mga bagay na pareho tayo ng daan. Pareho kayong mahilig sa music. Pareho kayong introvert. Pareho kayong umiiwas sa drama. Kapag nahanap mo yon, may nabubuong respeto at koneksyon na hindi kailangan ng maraming salita. Limang, humingi ng simpleng payo, hindi dahil wala kang alam, kundi dahil bukas kang matuto. Ang tunay na matatag, marunong magpakumbaba. Kaya kung tatanungin mo siya ng simple, may ma-recommend kang kainan, anong magandang gawin sa free time? Ipinapakita mong marunong kang makinig at bukas sa perspektibo ng iba. Pero tandaan, huwag agad tumalon sa mga mabibigat na usapan. Hindi lahat kailangang resolbahin sa unang pagkikita. Bakit nga ba ang hirap kausapin ng mga babae? Para sa marami sa atin, nakakatakot talaga minsan makipag-usap sa bagong tao. Lalo na kung nasa coffee shop ka o nasa isang social gathering. Yung tipong gusto mong kumausap, pero parang natutulala ka na lang. Bakit nga ba ganon? Ito ang ilang posibleng dahilan. Una, social anxiety o matinding kaba sa pakikipag-usap. Pangalawa, takot na mahusgahan o pagtawanan. Pangatlo, yung pinaka-common, takot na ma-reject. At syempre, may mga times din na parang nauubusan ka na ng sasabihin o hindi mo alam kung paano palalawigin yung usapan. Normal lang yan. Pero ang good news, may mga paraan para ma-overcome yan. Kapag natutunan mong kontrolin ang sarili, hindi mo na kailangang pilitin ang kahit anong usapan. Presence, pagiging totoo, pagiging handang makinig. Yan ang ugat ng matinong komunikasyon at ng respeto na nagtatagal. Kung nahanap mo ang value sa video na to, huwag kalimutang i-like at i-subscribe sa Stoic Rewired. Bumalik ka sa sarili dahil doon nagsisimula ang tunay na connection.